Ay magdula karon mga master. Idol ng Tagum G R versus Luloy ng New Corella. Maayong adlaw kanatong tanan mga master. Aniya na usab ang inyong MugatDama T V. Magpakita og mga dulang dama dinhi sa Tagum City. Ang nagdula, Idol ng Tagum G R sa pula versus Luloy Batingal sa green. Kung bago ka pa lang sa akong channel, paki-subscribe ug i-hit ang notification bell para updated mo sa mga bago natong videos. Pahibalo dahil sa tanan ha, karong umabot nga July fourteen, aton adunay dakong bugno sa dama diha sa may Padada, Davao del Sur. Katong mga interesado nga moapil, kontakta lang niyo si Boss June Bagaan para sa dugang kasayuran. Shoutouts: Arnold Bonsa ng Bicol, Steven Diaz ng Panabo, Ray Caparas ng Pipindan Rizal, Daddy and Mommy G B Vlog ng Silang Cavite, Derek Riffil, Julito Cahigas ng Mangagoy, Basilio Marga ng Hagonoy, Davao del Sur, Rodel Campomanes, Prisco Salahid ng Loon, Bohol, Sharp Blade E G M ng Santa Maria, Bulacan, Marlon Backyard, Gilbert Alison ng Mahayag, Zamboanga, Edgardo Sarmiento ng Olongapo City, John Magyaya ng Calapan Oriental, Mindoro, Pinoy Luz T V, Dojuso Batingal, Along Pilo ng Sitio Mangga, Candijay, Bohol, Lulong Iro ng Tondo, Manila, Chong ng Mintal, Arnel Lutarion, Rumbio Burinaga ng Panacan, Silpin T V Vlog, Jaime Gonzaga ng Tudela, Misamis Occidental, Aba Vlog Dama ng Lagtang, Cebu, Tuper ng Barili, Cebu, R J Dulalas, Jamaron Rataba ng Marawi, Joylights T V ng Candijay, Bohol, Undo ng Bantayan Island, Ruel ng Bangkal, Bernald Piedad ng Tiaong Quezon, Nino Carnicer ng Panabo, Katisoy Vlog ng Sikatuna, Bohol, Dundun Dama Gamer, Bunbun Dama Gamer Vlog ng Agusan, Ricky Maglasang, Charlie the B B M Vlog ng Jinsan, Danny Digo ng Ayala, Zamboanga, Jubel Mahidlaw ng Toledo, Cebu, Boyet Gali ng Antipolo City, Joey Bulo Tubo ng Butuan, Victor Rota ng Puerto Princesa, Palawan, Nelson Hermosilla ng Dumaguete, S S Dama T V, Ondoy Aurora ng Cebu, Julito Campos ng Pasig, Jason Lumiares ng Manila, Bobby Butko ng Mintal, Joseph Ligiada Vlog ng Koronadal, Buboy Baga ng Dumaguete, Jicals Dama Master ng Cortez Bohol, Robert Madraso ng Cebu, Anikito Escoton Dungkits ng Carmen Cebu, Texero Piñas Cosas ng Batangas, Dado Katan ng Baliwag, Bulacan, Talibon Dama T V, Dudo Muslim T V Vlog, Jongjong Dalang Sima ng Bohol, Dix Luna ng Talisay, Cebu, Kuling Morgan ng Infanta Quezon, Larry Jones Silay ng Manikling, Bonifacio Agravante, Jojo Amuran, Candijay, Bohol, Idol G R, Nilo Tuyong Montalban Rizal, Boss Jun Manimog ng Santa Cruz, Shoutouts, alright.
Siya po ang daspan. Iyan na, Marlon niya. Dani. Wa bakit Dani. Pero si Dani, ay, wala naman eh. Iuli ko, alauna yung media man, dula pa man sila. Alauna yung media sa gabi? Eh, tanaw naman eh. Dani, mipuli pa ni kalauna si Dani. Basta uli ko, alauna yung media na. Niyagbo man, si Marlon, gabi na siya natapos na Marlon. Ida,
Erwin Regala ng Negros Occidental, Julius Lasian, Talibon, Bohol, Rubin Gao ng Tagum, Aldo Alyardi ng Siocon, Bogo City, Rams Mingo ng Maasim, Sarangani Province, Saudi Felix ng Mabalacat, Pampanga, William Sigubia ng New Bataan, Tidi Sablaya ng Antipolo City, Kinjilay Ragasan, Dalyao Toril, Jericho Calvario ng Glan, Sarangani Province, Mario Argao ng Mandaue, Cebu, Silvano Dumaguete, Rolando Silvio ng Talacogon, Agusan, Triple Dama T V, Sir Tuding Sadilla ng Baruy, Lanao, Kaon Kaon Dama Channel, Tubigon, Bohol, Really Rumo ng Bogo, Cebu, Antonio Lumbay Vlog ng Alicia Bohol, kay Sir Andres Ayop Master ng San Mateo Rizal.
uli, mas Marlon, baka, uh, hey, uli. Dala niya uli, balik. Linggo na pagbalik, dali ra kayo. Tanaw Marlon, kadula ni Marlon, si Kuan, si Dani ng Dito kayo Marlon. Wala ko patablara, wala kwarta. Pila? Gastos. Ah,
Shoutouts kanyong tanan. Dula ni Luloy Batingal ng New Corella sa Green versus Idol G R ng Tagum sa Pula. O daghan kay pong salamat sa mga kaigsunan tong O F W nga padayon nagasuporta sa MugatDamaTv. Kay Warren Van Lasya ng Germany, Ricky Enrica ng Saudi Arabia, Philip Grisdom ng Hawaii, Joel Bacaro ng Doha, Qatar, Raul Anay ng Hong Kong, ug kay Sir Buboy Amura.
tabla yun. Balikon man niya.
Shoutouts kanyong tanan. Og daghan kayong salamat sa mga taong naghatag kinabuhi na itong mga channel. Kay Boss Prido, Boss Terio, Boss Lito, Boss Binhor, Boss Rico Calitas ng Villarosalo, kay Boss Chimar Basugan, Durian San Miguel. Daghan kayong salamat sa makanunayang pagsuporta sa MugatDamaTv. Og shoutout sa tanang Mansanitas Boys. Ilabi na kay Kakang ng Quirante, shoutouts. Sa may Quezon Street kay Tata Nelson Nacario.
Pero gasto yun siya. Gasto yun sa daghan.
Mao ra ba na?
Gasto yun siya ni. Gasto siya.
Og shoutout po diha sa may Pag-asa Kapalong kay Ninong ug kay Kambal.
Duha ra.
Sa may Asuncion kay Esteban ko ug sa may Carmen kay Dante Cahigas ng Carmen, shoutouts. Sa may Samal kay Puto ng Samal. Og sa may Sasa kay Bitud Hinilaso, shoutouts.
Sila.
Og shoutout po diha sa may sa tanang damador diha sa may Digos City. Shoutouts kanyo tanan og ilabi na kay Boss June Bagaan, shoutouts. Okay, inyo kalimti ha karong July fourteen adunay open tournament sa dama diha sa may Padada.
Dre, oh, daog na.
<laughs> Wala ikaw.
Sama ka.
Wala ikaw na idol diri.
Kung nga ka dre pagkaon. Ah, adama mga idol.
Og shoutout po diha sa may Panabo City kay Tata Durian, kay Cedric, kay Butchok, kay Boss Prido, ug kay Undoy ng Panabo, shoutouts.
Magkano na yung palay nito ah.
Kuan Audi si Wilson.
Sa may Tibungco kay Goodmalin, kay Rinsky ng Tibungco, kay Robert Laguna, shoutouts. Og diha sa may Mintal, shoutouts day kanyong tanan, ilabi na kay Toots Campos ng Damahan T V, kay El Presidente Alex Pintayaw ng Skyline, kay Boss Titing ng Agdao, Dinsyo ng Mintal, kay Boss Bunbun ng Mintal, shoutouts. Sa may Tibungco kay Goodmalin, kay Rinsky ng Tibungco, kay Robert Laguna. O gilabi na diha sa may Agdao, kay Boss Mani ng Agdao, kay Master Edwin Cabalquinto, Master Sarsi Banok, aka Master Pogi Moves, Master na Pogi pa, o kay Master Payat ng Agdao. Ug ato suportahan ang YouTube channel ang Dama Payat T V. Makakita ta dito mga quality moves sa dula nga dama. Og sa may Pindasan kay Gili, kay Marvin, kay Dudong Flores, o kay Busdado ng Pindasan, shoutouts.
Sa may Mako kay Jomar Cahigas, Mario Siliada o kay Busboy Kontento ng Mako, shoutouts. Og sa tanang damador diha sa may nabunturan, ilabi na kay Romeo Gis, Boy Dogos, kay Tagno og kay Rinwin Montesilio, shoutouts. Og katong wala na to na shoutout, sa sunod na nato nga mga videos. Dula ni Luloy Batingal ng New Corella sa Green versus Idol G R ng Tagum sa pula. Daog na ganina ganina.
Ha?
Daw na, daw na.
Wala ra nakita. Di na ta ka-entra ng green.
Wala na. Dito man dama ko. Ah, na
Pinagkuanan?
Ayo si I D.
Pinagkuanan ha? Sa baka siguro. Dol.
Murag ko lang to dito nga kuan ba nga.
Ano ba eh? Hindi, laki.
Oh, itong mga itong mga itong bayot nga kuan, mo rin kuan entertain na lang. Kay hangyo lagi nila, hangyo na magbalik lagi ang kuan. Dito dito sa kuan ba? Sa park ba?
Yawa ni Idol tirada bay. Grabe ni Idol oh. Ah! Sobrang pinag... Bat, bat.
Kaon.
Kami, amo ko. Ano sa mga kadol?
Ah.
Oh, balik. Balita.
Panalo, Idol ng Tagum.
Balita na.
Padayon ta sa tong dula mga master. Dula ni Luloy Batingal ng New Corella sa pula versus G R ng Tagum sa green. Puno puntos na ang green ani mga master.
Galing na bahay das pan ako tag alas diyes buntag.
Ya. Maaga sanang nanalo kung nakita lang.
Kanina kanina.
Sino kalaban?
Marlon si Dani.
Pinatagal pa. Oy, announcement tayo pod. Karong umabot nga Kadayawan, wala gihapon diyaw tournament diya sa may Davao City.
Daw ni Marlon mga alas alauna alas onse gabi eh, sulit Dani.
Katong mga excited na nga modula
Abot na kanina alas diyes nga buntag daw.
Sa may sa sa
o sa Kadayawan tournament, wala daw madayon ang ilahang tournament karong Kadayawan.
Ah, sige mo pili Yapon, pili na skarding yapon.
Gani.
Daghang salamat sa inyong tanan.
Tambahan na skarding.
Ano pili yung garden eh?
Oh.
Di di makaya garden, mo building din ako mas garden niya. Das pa na sige dula. Tong sige pa dula nga di man kadaos garden sa kuha.
Dahil skarding ko kayo.
Duot pang daspan. Wala di tournament dayon, wala tournament.
Oy, tournament lang ako.
Nag-chat gani na Alex ko ay pa-announce daw nga way tournament.
Mo tournamento.
Puhon, ningon na to daan si boss, ambot lang sa idaga na to.
Ayun sa man si.
Ilil. Ngayon dag madayon lagi. Ano may mga lamisa?
Asa naman?
Wa pa man gi kuan.
Diri butang.
Oh.
Miyan tag matagaga ng pastar kay no. Labi dus daa si Tiyo no, gibugnaw na kay dito no. Dagko dagko ng kahoy ba?
Kay kabalo kang mga close fight kay ron.
Mayor. Ani.
Problema way.
Pa pa na giron kay kanang pa kanang kuan.
Pat Patsupay ron.
Oy. Lain man.
Lain na idol.
Lain man.
Si Ilong. Kaya ni Ilong. Bay.
Manobra ang ihap.
Ah.
Bisag ako'y modula niya. Kuan, sobra niya na og ihap.
<laughs> Alangan daw ko gipangita no.
Ihap ra gud ta.
Daw ko gipangita.
Oh.
Sabi na, yan siya parang kaya.
Ihap ihap ra gud wa tay kwarta di. Wa po to gapon.
<laughs> Kita mo kusulod kanina ni. Nakapostura man. Ayoko muna. Ayan na magbasa kasi bukiri ko na.
Ako sa musulay kay idol. Ayan mga idol.
Asa man na resto? Basta na sila.
Sanay.
Kawil.
Pila damit sa to?
Oy. five hundred mangi five hundred mapili ato nya. Oh, pa to.
Kahit tirada si Dani nga sa mga mahubo mo Dani. Pataka na malagdul.
Wala ko yung tirada gapon.
Nahubo ka ni.
Paspas lang nang alay ko ano.
Nga. Yawa ni nga idol tirada eh. Ang lagi mga senyales siya. Pero really pa no kay organize niya ba kay kanang dama ito sila ano kay magpadama gid sa kanang mga mga kanang kumpanya ba interkuan interkumpanya na ano ang yan ko anong ba
Magamit na siya inig na kay kalaban kada adlaw.
ay kalaban
Hmm.
Pwede naman sa pa sa.
sabi buntag sa iyo wala oh human sila
Pag sa'yo alas diyes nasa kapit na alas onse siguro to.
ako idol no kuan do napapasyon kuan no dayon
Sa putik. Ma ma kondom. Nana sa kakaon. Siya kay makansi. Ligtong ginoo doktor ba?
Balik na kami sa anak.
Aw. Aguro. <laughs> Apply ba ka Turko diyaw tiga simbolo bike? Got? Turko ba tiga simbolo bike? Ha?
Ay, oo, ah, kayo.
Maura gyapon.
Ang salot?
Pildi gyapon.
Asa ko ito nga? Kaltasan? Turko ba katong dito sa dito sa Joseph ba Joseph?
Panalo Luloy ng
Tama
Oh.
New Corella. Daghang salamat ug maayong adlaw kanatong tanan.